Ayan, ito rin yung total na aking binayaran doon sa ano, kay April. Ayan o, April Store. Ang total na binayaran ko ay two thousand forty-six. Ayan, egg. Ang egg para ay bumaba na. Di ba, bumaba na yung egg natin ngayon. Ang laki ng binaba ng mga itlog mantika, ang hindi pa rin bumaba. Ayan po yung egg natin. Oh. nine ang bintahan ko sa X L kasi ang isang tray naman dito ay two hundred thirty-five. And then ang linaw ayan, para yan five thirteen, mantika labo ay three eighty-five. Ayan, may tatos tayo, may star jelly tayo. Alam mo yung star jelly, yung apat lima bintahan ko dito. Ayan yun, oh. Yan. Ngayon yung star jelly na binili ko doon, apat lima. And then yung sweet na ano, ano ba tong sweet? Sweet, ano, nakalimutan ko yung sweet na yan. <laughs> And then Max na ano, yung blue. Piso pa rin yung Max blue ko dito. And then Hans Pork and Beans, eighteen pesos ang bintahan ko dyan. fifteen point fifty sa kanila. Itong sweet, ano ba itong sweet? Nakalimutan ko talaga yung sweet na to. twenty-two pesos. Hmm, hayaan mo na, ano yan, di ko nakalimutan ko yan. two thousand forty-six yung total na binayaran ko. And then dumating din si Puregold kahapon. Yung bill natin kay Puregold ay six thousand, yan, six thousand seven hundred forty-seven. six thousand seven hundred forty-seven. And then, nagpa-deliver din tayo last day. Magkano ba yun? Kalimutan ko yung kung magkano ba yung ano nila dito. Dito ako nagtaka sa Fruity Choco na lollipop. Kasi yung bintahan ko dito ay apat lima. And then yun pala oh, thirty-one point six five and then twenty-five piraso. Kung i-times natin yan sa one point two five times twenty-five, lumalabas is thirty-one point two five. Lugi pa ako. Dapat pala dos na talaga isa pala nito, no? Hindi pala titingnan talaga yung resibo. Kailangan talaga magano tayo ng resibo. Titingnan muna ng maigi yung resibo natin bago natin lagyan ng presyo kasi lugi din pala talaga tayo. Kaya ugaliin talaga natin na mag-check ng resibo bago natin lagyan ng presyo yung ating mga paninda kasi ngayon ang dami na talagang itinaas ngayon, di ba? Sobrang dami ng itinaas talaga. Itong C D O na to, one fifty gram lang yan. Ang bintahan ko dito ay thirty pesos. And then, mga ligo ko ay twenty-seven. Kasi tingnan mo naman yung presyo sa ligo ngayon, twenty-four point seven zero. I-round off natin yan, magiging twenty-five na yan. Kaya para may dos tayo, two point three zero centavos. Kaya gawin natin twenty-seven. Mamasitas ko ay eight, and then mga kanton ko ay sixteen. Lahat ng pansit canton ko ay sixteen Lucky Me. Candy Mint. Ang Candy Mint nga rin nagtaas o forty-eight point four zero, no? Kaya bintahan ko dito ay apat lima na din. Pati White Rabbit apat lima, and then flat tops natin. Flat tops saka curly tops ay two. Pilos O B ay nine pesos. O B at saka chocolate. Combi eight pesos. And then yung lips na ano. Hoy! Ayun, may nagsibilihan kasi kaya di tayo nakapag tuloy-tuloy. Ito yung ano ko, Whip Fritz Choco, eight pesos na yan. And then na, Nissin Ramen ko ay sixteen. thirteen point eight zero na pala dito. Then Skyflakes ko ay eight pesos. Skyflakes na garlic, eight pesos din. Rebisco. Rebisco kay seven pa rin. Happy Cow seven. Rebisco Strawberry ay seven. Hansel seven. Basta lahat ng Skyflakes ko ay eight pesos.
Pabili po.
Ano yan?